Hello mga kaspero. So another day, another night, another fishing adventure mga kaspero. So dito mga kaspero, nakakita tayo ng uh, pugita. So napakagandang pagmasdan mga kaspero. Dadakutin lang natin ito mga kaspero. At napakaamo naman. Ayan, pumilipit na sa aking kamay. Ayun. So ang pagpatay uh, pala ng pugita mga kaspero ay kinakagat lang sa pagitan ng kanyang mata. So ayan mga kaspero, nakagat na natin yan. Hindi na natin makuha na ng video dahil uh, ako lang mag-isa mga kaspero. Tapos dito mga kaspero, nakakita tayo ng napakalapad na samaral. Ayun, sapul mga kaspero. Daplis ng tama. Ang lapad nito mga kaspero. Ito siguro ay, uh, sa estimate ko lang mga kaspero, ito ay nasa seven hundred grams or eight hundred. Ang lapad mga kaspero, halos isang kilo na ito. So natsambahan natin ito mga kaspero, lumabas siya nung medyo lumabo na yung tubig at malakas na yung agos. Ayan, mag-isa lang mga kaspero, walang kasama. Nakachamba tayo ng napakalapad na samaral. At ito mga kaspero, luklukin o yung pugita na maiiksi ang gaway. Ayan, dinakot lang din natin ito mga kaspero, sabay kagat doon sa may pagitan ng uh, mata para uh, at manghina. Ayun, ang tagal pa bago ma ano mga kaspero at madulas. Bago tinuhog lang natin mga kaspero at hahanap tayo ulit ng uh, mapapana. Tapos dito mga kaspero, nakakita tayo ng manitis. So nasa pool din natin ito mga kaspero. Tinamaan natin sa uh, sentido. Ayan, kilig-kilig mga kaspero. So asintado pa rin tayo kahit may nakaharang sa unahan mga kaspero. Nakaharang yung maliit na luklukin. So sa bagay, yung size ng luklukin mga kaspero ay ganun lang talaga, hindi na nalaki yan. So dito, uh, ilalagay muna natin siya dun sa diretso na kasi yung aking pana mga kaspero. Pag uh, nakahuli ako, tinamaan, diretso na kagat sa hanggo yan hanggang doon sa buya. Tapos uh, magre-reload na uli. Ayan po mga kaspero yung setup ng aking uh, pana. Ito nga pala mga kaspero yung aking uh, mga huli. Binidyohan ko na at uh, malapit na akong malubat.
So yung iba dito mga kaspero ay hindi ko na uh, kinuhanan ng ano, video. So ito lang mga kaspero yung pinili ko lang. Malapad talaga mga kaspero yung ano, samaral. Sayang at nag-iisa lang. May kasama sana yun, uh, tsamba tayo. Okay na rin ito mga kaspero yung huli ko. Pwede na pang ulam. Abang-abang lang mga kaspero at sa, sa bahay titingnan natin yung aking mga huli.
So welcome again mga kaspero, no, dito sa ating uh, channel. So kauwi lang natin mga kaspero galing uh, Namana. So ito lang yung nadali natin mga kaspero. Yan. Meron tayong isang malapad na samaral. So pabalik na ako saka ko nahuli ito. Lumabas siya nung medyo malabo-labo yung tubig. Lumabas isang piraso lang, walang kasama. Malapad na ito mga kaspero. Yan. Mayroon tayong isang pirasong samaral. Tapos meron tayong pugita mga kaspero. So ito dinakot lang natin to sa buhanginan. Yun, dumikit pa yung isang pusit. Ayan. Bago pumana na rin tayo mga kaspero ng ano, isang, pero ito mga kaspero ay hindi ko na nakuha na ng video. Ayan. Tapos area isang uh, tawag nito danggit. Bago ito mga kaspero yung mga luklukin. Ito mga kaspero, ganito lang talaga kalalaki ito, yung mga pugita na ito. Ayan. Hindi na ito nalaki. May iksi ang gaway. Ang tawag nito mga kaspero dito sa amin ay luklukin. Ayan. Dalawang piraso ito. Ayan. Luklukin. Maiksi ang gaway. Ayan. Tapos iring isa. Ah, tatlo pala mga kaspero yung ating luklukin. Ayan o. Tatlo. Bago meron tayong pusit. Tsaka snapper. Ayan. Bago dalawang manitis. Ito lang mga kaspero yung ating mga ano, nahuli ngayon. Pangulam. So libre na naman ulam natin. Adubuhin natin itong pugita. Yan. Adubuhin natin. Siguro nasa mga isang kilo naman mahigit ito mga kaspero yung huli ko ngayon. Ito lang nagpaganda ng aking huli mga kaspero. Halos isang kilo na. Yan. Lapad. Lapad mga kaspero. Yan. So ayun, maraming salamat muli mga kaspero sa suporta niyo sa ating channel. Sana ay uh, pag nagustuhan niyo mga kaspero yung video natin na ito, huwag kalimutan mag-like at saka mag-share mga kaspero. Yun lang po at uh, maraming salamat po.